Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys ay no battery na po ako ngayon guys kasi malolobat na ako kasi it's 2% na lang ako guys kasi wala nang flashlight. So ayan po. So ngayon guys ay may papakita pala ako sa inyo guys na dinrawing ko guys. Ito guys si Doraemon. So ayan po, ang nakabasa ay Doraemon. Ayan po, kabit-kabit na letter. So ngayon guys ay kayo ba guys ay marunong mag-drawing? Marunong ba kayo mag-drawing guys? I-comment nyo na lang. Ako guys, ako po nag-drawing nito guys kasi kinopya ko lang siya sa YouTube. So ayan po. Pero hindi ko lang siya ginawa mag-isa. Ayan po. So abangan nyo yung video na yun guys, pagkukulayan natin si Doraemon. So ano bang kulay ni Doraemon guys? Marunong ako mag-drawing. Anong kulay ng Doraemon guys? Anong kulay ni Doraemon? Ang kulay ni Doraemon ay blue. So ayan po. Blue si Doraemon, blue. Ayan po. So ang ginamit ko na lang dito guys ay pencil kasi pag ballpen talaga guys habang nagdo-drawing ka, mahihirapan ka na lang bigla guys pag nagkamali ka. So hindi mo na mabubura yun guys kasi pag pencil lang talaga, pag nagkamali ka, buburahin mo kasi ayan po, hindi mo ba nakikita yung pambura na yan sa pencil guys? Ito, yung kulay pula. Ayan po yung dinrawing ko si Doraemon. Ayan po. Abangan nyo mo na lang yung sa video ko guys, ano, pag in-upload ko, nakukulayan natin si Doraemon. Ayan po. So dito na lang po tatapusin yung ating video vlog guys. So i-like mo ko, pati i-subscribe mo ko guys para lagi po pala kayo updated sa susunod kong video guys na in-upload ulit guys. So ayan po, bye! Pero hindi ko lang nakuhanan yung pag-drawing ko kay Doraemon, magpagkopya ako sa YouTube kasi hindi to naka-video eh. Bye!